Story of my life talaga. Ito ay paalala sa inyo. Wait lang, plaster ko lang yung aking dap tap dap. Magbibigay tayo ng tips para sa mga kamuti. Hindi naman lahat ng mga nakamotor ay ay kamuti, pero may mga ibang rider talaga na matitigas ang ulo, no? Titigas ang ulo. Ayan, kung makikita nyo ang aming side mirror mga riders, ayan, oh. Kung nakakapokus kayo dyan sa, kung tawagan ay blind spot mirror, hin-, maliit masyado kayo dyan pagdating dyan sa area na yan. Kasi muntikan na rin ako kanina dun sa ano, buti nga nag ano muna ako, nag, uh, scanning. Tapos yun sa ano na yan, yan po ay iwas-iwasan nyo talagang tumabi dyan pag ito'y ano, halimbawa ay truck ang katabi nyo. At lalo dito, dito, dalawang beses ako kanina, buddy. Yan, dito ba nga, sir? Yan yung gilid namin dito kasi pagka ang view namin, atras natin yung ating, ay hindi na matras ang upuan. Ganyan kasi ang view eh, oh. Ganyan kasi ang view. Yan. Lilingon lang kami doon. Hindi na namin kita yung sa kaliwa. Pag nakapokus naman kami doon, doon, titingnan namin yung gilid namin dito sa kaliwa namin, hindi talaga kita yung andito. Ayan. Kita nyo yan doon. Wala na. Pag tumingin naman kami doon, yung ganyan, yung tatlong salamin na yan, yung mirror na yan, ang hindi namin kita, yun. Yan, kaya iwas-iwasan nyo mag-cut dyan, na. Mga sir. Paalala lamang po. Yan. Kasi napapansin ko kasi kadalasan sa mga nadidisgrasya yung mga rider, ah, uh, yan, yung nagka-cut dyan. Lalo na yung mga sasakyan. Porkit malaki kasi tayo, akala nila, akala nila napapansin natin sila kasi maliliit sila, tayo malaki. At huwag basta-basta mag-cut bigla ng truck. Kasi ang aming truck, lalo na pag loaded, hindi basta-basta nahinto. Alright. Yun lamang po ang aking uh, pakiusap. Iwas-iwasan natin tumabi dito sa, lalo na dito, gilid. Blind spot area. Ingat tayo lagi sa pagdadrive. At God bless.